Humuhupa na ang bilang ng mga turista na dumagsa sa Baguio City matapos ang Pasko. Ayon kay Baguio City Mayor Benjamin Magalong, marami sa mga turista ang nag-uwian na upang salubungin ang bagong taon sa kani-kanilang mga tahanan. Payo ng alkalde sa mga aakyat pa sa lungsod, magbaon ng makakapal na damit dahil bumababa ng hanggang sa fifteen degrees Celsius ang temperatura sa Baguio City. Sa darating na bagong taon, ilang business establishments lang ang pinayagan ng L G U na magsagawa ng fireworks display. Mahigit pa ring ipinagbabawal o mahigpit pa ring ipinagbabawal sa City of Pines ang paggamit ng paputok.
Ang behavior ng tao pagdating sa New Year na paalis na ng Baguio, Usec Edu, no? Mas marami umaalis na kasi gusto nilang, uh, siguro gusto nilang mag-celebrate ng New Year sa kanila-kanilang kanya-kanyang tahanan. Kaya bumababa yung number of tourists doon. Kaya minomonitor naman namin, pero significant ang increase ng tourists, especially this uh, December.